Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
At alam ba ninyo na mayroon ng bonus ang pagiging matanda? Opo, bonus as in cash incentive. Dati mga edad 100 lang o centenarians ang nakakatanggap ng cash gift mula sa gobyerno. Pero ngayon sa bisa ng Expanded Centenarians Act, kasama na rin ang mga seniors sa edad na 80, 85, 90 at 95. Lahat sila ho nakakatanggap ng 10,000 cash bilang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa lipunan. Para mas mapalalim ang ating talakayan tungkol sa Expanded Centenarians Act, makakasama natin si Dr. Mary Jean Loreche, Officer in Charge and Commission Member ng National Commission of Senior Citizens. Tutok lang sa mahalagang impormasyon na siguradong makakatulong sa ating mga mahal na seniors.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!